Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Prince Maxen R. Esguerra. I- ilalahad ko ngayon ang isa sa makaysa- makasaysayang lugar sa bayan ng Bulacan. <clears throat> Ito ay ang tinaguriang Marcelo Shrine. Nais ko munang ipakilala sa inyo ang ating bayani na si Marcelo H. Del Pilar. Nakilala si Marcelo H. Del Pilar bilang bayani ng Rebolusyon ng Pilipinas. Ipinanganak siya noong ika thirteen ng Agosto taong eighteen fifty sa Cupang, San Nicolas, Bulacan, Bulacan. <clears throat> Kilalang kilala siya bilang si Plaridel, isang matalentong tao, marunong magpiano, violin at flute. Nakapagtapos siya ng kursong abogasya noong taong eighteen eighty. Namatay si Del Pilar noong ika-apat ng Hulyo eighteen ninety-six sa Barcelona, Espanya sa sakit na tuberculosis. Ang museo ni Marcelo H. Del Pilar ay itinatag noong Agosto thirty, nineteen fifty-six ng Samahang Bulacan sa pamumuno ni Jose Corazon de Jesus at matatagpuan sa Sitio Cupang, Barangay San Nicolas, Bayan ng Bulacan. Isa, is, isa ito sa mga natatanging yaman ng bayan sapagkat dito masasaksihan o matututunan ang mga inihahandog ni Marcelo H. Del Pilar sa bayan at sa bansa. <clears throat> Isa na rito ang pagbabatid ng mga reforma na nananaig noong panahon ng pananakop ng mga Kastila at ang mga adhikain na nakatulong sa pagpapalaya ng kaisipan ng Pilipino at kalaunan sa paglaya ng bansang Pilipinas. Makikita rito ang kagamitan o exhibit na mag-uugnay sa bayani na si Marcelo H. Del Pilar. Ang pook na kung saan nakatayo ang dambana at museo ang siyang lugar kung saan ipinanganak si Marcelo H. Del Pilar, bagkus wala na ang orihinal na tahanan. Makikita rito ang monumento na maihahambing sa Quezon City Circle at ang estatwa ni Marcelo H. Del Pilar. Sa likuran nito ang animoy isang magarang tahanan na opi-, isang opisina at museo na nasa pangangalaga ng Pambansang Komisyon ng Kasaysayan o National Historical Commission. Makikita rin dito ang Himalaya ni Del Pilar at ang kanyang angkan.
Sa unang palapag ng museo ay makikita ang exhibit na nakalaan kay Del Pilar at ang kasaysayan ng lalawigan ng Bulacan. Karamihan sa mga nakakatanghal na kagamitan ay pawang reproduksyon ng orihinal na artepakto. Ito ay nahalaw sa orihinal na itsura pa rin ko pagmamasdan sapagkat ang kabuuan ng mga exhibit ay magbibigay ng kaalaman at kamalayan sa mga adhikain at gawain Del Pilar at iba pa. Mga itinuturing na bayani tulad nina Apolinario Mabini, Gurbaza at pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal. Sa ikalawang palapag ay sasalubong ang isang exhibit na sumasalaysay sa karanasan ng Pilipinas sa pagbukas nito sa mundo. Isa na rito ang kalakalan sa pagitan ng maraming bansa tulad ng China, Mexico, Espanya at iba pa. Ang pamamaraan ng pagpapakilala kay Marcelo H. Del Pilar ay malikhain sapagkat ito ay ipinababatid sa dinamikong pamamaraan. Hindi lamang ito nakasentro kay Del Pilar, pati na rin sa mga taong nakapaligid sa kanya. Isama na rin natin dito ang mga naunang sanhi o impluwensya at mga pangyayari sa buong mundo habang ang kilusang reforma ay namumuo sa kolonya ng Pilipinas. Isang mungkahi na maglaan ng panahon sa pagbisita sa museo upang mas bigyan ng pagpapahalaga at pagpapaunlad ng kamalayan sa mga naihandog ng bayani sa <clears throat> kasaysayan bilang isang Pilipino. Ang museo ay bukas mula Martes hanggang Linggo sa oras na alas otso ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. Walang bayad ang pagpasok pero maaaring magbigay ng mga donasyon. Salamat po.